Nung araw ay hindi pa ayos ang mga, mga kalsada dito, no? Dito ako nakaranas na sumasakay kami sa Paragos at sa Kalabaw. Pero, pero ngayon may kalsada na.
Sa pa ay video pala, prank.
KarelaksTV.
Kumuha na di.
Malalim na.
Mm.
Malalim na.
Kasi magtubi, bag Oktubre, tapos pag kuan krap ng humay, tatanamin ko ng okra, talong, do, ano, ano na ako dyan.
Mer. Mm. Pero dati may tubig na to.
Uy, ba, bago pa to.
Ah, bago, ah.
Ito na lang.
Akala ko dati may lumabas na.
Sibuyas, hilaw.
Ang napakalaking problema at uh, seryosong problema nila dito ay mahirap ang tubig. Lalo ngayon na tag-init. So kung may pera ka naman, pwede ka naman magpagawa ng uh, balon, magpahukay, tulad nga nung nakita natin kanina. So kailangan dapat may pera ka. So, pero napakabuti naman ng Diyos sapagkat kahit nasa taas sila ng mga burol o bundok, ay nagkakaroon naman ng mga tubig. So may mga bukal. Kaya naipoprovide naman ng uh, Diyos yung pangailangan nila. Pero hindi katulad sa Manila na one to sawa sa tubig. Ito yung panahon na mahirap sa kanila kasi mainit, tuyo ang lupa. So maraming mga magsasaka dito na hindi nakapagtatanim. Kaya karamihan sa kanila sa ganitong season ay walang mga trabaho. Kasi damay-damay na, lalo na yung mga magsasaka nga, yung mga manggagawa sa mga tubuhan, wala silang hanap buhay. Ganon din yung mga driver ng mga truck, wala silang biyahe. Kaya kanya-kanya silang diskarte na lang sa ganitong panahon. Ang iba nagbebenta ng kung ano-ano, mga prutas, o ngayong mainit ay halo-halo, nagtitindahan sila sa kani-kanilang bahay. Pero kung matutugunan yung problema nila sa tubig, ay walang problema. Kasi napakatagal nung ganitong panahon, ganitong season. Four months nilang inaantay na magkaroon ng ulan para makapagtanim sila ng normal. Siguro kung magkakaroon ng malaking proyekto ang gobyerno dito ng uh, tubig o patubig, ay malaking tulong ito at sigurado uunlad ang lugar na to kasi ang sisipag ng mga tao dito at saka ang lalawak ng mga lupa. Meron silang nakikitang mga bukal dito pero hindi pa rin sapat pag gagawa lang sila ng balon para matugunan ang pangailangan nila sa kanilang mga pananim. So kailangan nila ng suporta ng gobyerno.
Ito pala bahay ni Tito Elmer. Nakatago sa gitna ng mga bundok. <laughs> Nasa pagitan ng mga bundok. Dati kasi nasira. Nasira sa bagyo.
Nandun daw.
Ha?
Parang nandito kasi nandito yung ano.
Ito na yung bago. Ganda.
Ganda yung bahay.
Oh, Hardiflex. Oh. Light materials yata yung dating nasira eh. Oh, nung bata ako dito ako sumasakay.
May gutom yung sa kuya niya.
Hindi na uso yung ganito, no?
Hmm. Wala.
Doon sa sa ilalim.
Wala!
Sarado.
May aso. Parang palo si Tito Elmer ah.
Ito, kanya yan.
Mahirap hanapin.
Ah, siya nagtanim yan.
Ha?
Siya po nagtanim yan.
Oh, tap, ako, pero ako nagkuha yan, nang pinag.
Ah, ah sa'yo yan, sa'yo.
Ah.
Ito, yung kanya pa to. Kasi wala sa kwan, sira. Eh, sabi ko, sapa.
Dating bahay ni Elmer.
Ito dati yung bahay.
Oo, oh, yung tumba.
Mm.
Sinira ng bagyong Odette.
Kwan gid ba, ng, ang bubong sa ilalim.
Ah, talagang.
<laughs> Ang aligi, ang aligi doon sa taas.
Ah, nabaliktad.
Baliktad, baliktad.
Pinatumba ng hangin.
Hmm.
Oh, may bunga oh.
Alin?
Diyan mango.
Hindi nga pinapansin dito sa atin.
Mahal.
Hmm.
So, makikita natin yung bakas dito sa lupa, yung gulong ng mga truck. Yan, gulong ng mga truck yan na uh, inaakyat nila dito sa bundok. So, minsan di maiwasan na may insidente dito na yung truck ay tumataob. No? So, tumataob. Tumataob minsan yung mga truck dito. Yan ang nagiging problema nila lalo pagka madulas yung kalsada sa panahon ng tag-ulan. So, ito nga binabawasan na bundok, yung lupa ay parang dinodonate ng mga tiyuhin ko sa gobyerno yata, sa gobyerno. So kanila rin to. Medyo malawak tong lupain nila dito. Nung araw ay hindi pa ayos ang mga, mga kalsada dito, no? Dito ako nakaranas na sumasakay kami sa Paragos at sa Kalabaw. Pero, pero ngayon may kalsada na.
Oh, di namin makita si Tito Elmer. Ito mga kasama namin, oh. Yan.
Hirap daw yung daan. Dito.
Nandito kami sa aming uma. So, ang bahay ni Tito Elmer ay nasa taas. Kaya pupuntahan namin yon kasama ang aming guide. <laughs> Ay, video.
Ayo, ang init dyan.
Yan na, si Tito Elmer. Ang nakapula. Ayos ah, parang ano, cowboy.
May dalang sako.
Parang mabagal na.
Ayan ah.
Hindi sa nakabalik.
Ah.
Yung kuha sa isang karwahe kalayo.
Buhay na ano.
Yung kuha sa isang karwahe kalayo. Ah, hindi. Sa bukid nila, sa baba nila, Mountain Peak yung sa niya.
Hmm. Oh, yan yung sinasakyan ko dati.
Oo.
<laughs> Kakaunti na.
Ay, ginagawa sa Mountain Peak. Ginagawa sa Mountain Peak para sa dito.
Hmm.
Para sa makita.
Para hindi alam kung kailan.